Welcome back sa ating channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakamahalagang balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong episode, pag-uusapan natin ang isang malaking development na may kinalaman sa Philippine Air Force at sa kanilang Sikorsky S-70i Black Hawk Combat Utility Helicopters. May bagong kontrata na pinirmahan para sa paglalagay ng external fuel tanks at sistema nito, na magbibigay ng mas mahabang range at mas malaking operational capability sa ating Black Hawk fleet. Ano ang ibig sabihin nito para sa ating depensa? Paano makakaapekto ito sa ating operasyon sa West Philippine Sea, lalo na sa Kalayaan Island Group at sa BRP Sierra Madre? At ano ba ang pagkakaiba ng dalawang posibleng sistema, ang External Store Support System, ESSS, at ang External Tank System, ETS? Yan ang mga detalye na bubusisiin natin ngayon. Kaya tutok lang, dahil siguradong magiging kapaki-pakinabang ang usapang ito. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ayon sa ulat, ang Philippine Air Force ay nag-award ng kontrata na nagkakahalaga ng halos ₱964 milyon para sa supply at installation ng external fuel tanks at ang kinakailangang system para magamit ito sa ating Sikorsky S-70i Black Hawk helicopters. Bagamat hindi pa malinaw kung ilang helicopters ang sasakop ng contract na ito, malinaw na ang layunin ay palawigin ang operational range ng mga Black Hawk. Kung ikukumpara natin, sa standard configuration, ang Black Hawk ay may operational range na nasa 590 kilometers lamang. Pero sa pamamagitan ng external fuel tanks, posible itong madouble o higit pa, depende sa setup. Unang-una, kailangan natin tingnan kung saan ba gagamitin. Ang pinakamalinaw na rason ay ang West Philippine Sea Operations. Kung titignan natin ang Kalayaan Island Group, kasama na ang Pag-Asa Island at ang Ayungin Shoal kung saan naroon ang BRP Sierra Madre, malayo ito mula sa Luzon at maging sa Palawan. Nangangailangan ito ng long-range aerial support para makapaghatid ng supplies, personnel, o kahit emergency extraction. Sa kasalukuyan, limitado ang flight time ng Black Hawk dahil sa fuel capacity. Kapag nadagdagan ng external fuel tanks, mas magiging sustainable ang mga supply missions at search and rescue operations. Isipin ninyo, kung may medical emergency sa Pag-Asa Island at kailangan dalhin agad ang pasyente sa Puerto Princesa o kahit sa ibang hospital sa mainland, mas magiging madali ito dahil sa extended range. Hindi lang ito tungkol sa resupply. Ang external fuel tanks ay magbibigay rin ng kakayahan para sa Long-Range Combat Search and Rescue, CSAR, at Peacetime Search and Rescue, SAR.
Ibig sabihin, kung may mangyaring aksidente sa dagat o may downed pilot sa labas ng exclusive economic zone ng Pilipinas, mas malaki ang chance na makarating agad ang Black Hawk, magtagal sa area, at makapagligtas ng buhay. Bukod pa dyan, mas matagal ang loiter time o yung kakayahan ng helicopter na manatili sa hangin habang nagsasagawa ng operasyon. Sa madaling salita, mas mataas ang survivability at effectiveness ng mission. Isa sa malaking tanong ngayon ay, anong system ba talaga ang kinukuha ng Philippine Air Force? Dalawa ang posibleng sistema. Isa, External Store Support System, ESSS, ito ang mas advanced. Bukod sa external fuel tanks, kaya rin itong magdala ng weapons gaya ng rockets, missiles, o gun pods. Sa madaling salita, ginagawa nitong light attack helicopter ang Black Hawk. Pero mas mahal at mas komplikado ang system na ito. Dalawa, External Tank System, ETS, ito naman ay mas simple. Para lang talaga sa fuel tanks, walang weapon pylons o combat load capability. Mas mura at straightforward ito kung fuel range lang ang habol. Dahil ang kontrata ay nasa halos ₱964 milyon, at ayon sa analysis, mas mataas ang possibility na ETS ang pinili ng PAF. Dahil mas focused sila ngayon sa extension ng operational range kaysa sa weaponization ng Black Hawk. Tandaan din natin, may ibang platforms na nakalaan para sa attack role, tulad ng AH-1S Cobra at T-129 attack helicopters. Ayon sa initial info, posibleng dumating ang system late 2026. Kung titignan, medyo matagal pa ito, pero aligned ito sa mga long-term modernization plans ng Armed Forces of the Philippines. Kung mai-install agad pagkatapos dumating, by 2027, operational na ang ating mga Black Hawk na may extended range, just in time habang patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea. Ngayon, bakit mahalaga ito sa West Philippine Sea? Simple lang, mobility at rapid response. Sa mga isla na pinoprotektahan ng Pilipinas, gaya ng Pag-asa, hindi lahat may malaking airstrip. Kadalasan, helicopter ang pinaka-practical na paraan para mag-supply at mag-rotate ng tropa. Kung walang external fuel tanks, limitado lang ang operational reach ng Black Hawk. Pero kung may ETS, kaya nitong magpatuloy ng mas mahahabang flights nang hindi na kailangang mag-refuel agad. Mahalaga ito lalo na sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Dahil alam natin, critical ang presensya doon, at palaging sinusubok ng ibang bansa ang ating sovereignty. Kung mas mabilis at mas efficient ang support operations, mas tumitibay ang ating posisyon. Kung babalikan natin, isa sa pinakamalaking hamon ng AFP ay ang logistical limitations. Noong 2013 Yolanda Crisis, nakita natin ang kahalagahan ng helicopter sa relief at rescue.
Pero dahil sa kulang sa range at capabilities, naging limitado ang coverage. Ngayon, sa pag-upgrade ng Black Hawk fleet gamit ang external fuel tanks, mas handa na ang Pilipinas hindi lang para sa conflict scenario, kundi para rin sa disaster response. Tandaan, multi-role ang Black Hawk. Sa panahon ng peace, pwede itong gamitin sa evacuation at relief ops. Ngayon, baka tanungin ng iba, sulit ba ang PHP 964 milyon para lang sa external fuel tanks? Kung titignan, oo, kasi hindi lang ito simpleng tangke ng gasolina. Kasama rito ang integration system, mounting, at training para sa pilots at maintenance crews. At higit sa lahat, ang dagdag na capability na makukuha ng PAF ay priceless pagdating sa sovereignty protection at humanitarian missions. Kung bibilhin natin ang ESSS, baka umabot ng doble o triple ang presyo. Kaya strategic decision ang pagpili ng mas murang ETS, pero highly functional pa rin. Kung titingnan natin ang galaw ng mga kalapit na bansa, Vietnam, Malaysia, at Indonesia, lahat sila ay nag-i-invest din sa long-range patrol at mobility assets. Dahil sa lawak ng maritime territory, hindi sapat ang short-range helicopters. Ang hakbang ng Pilipinas na dagdagan ang Black Hawk ng external fuel tanks ay maliit na investment kung ikukumpara sa iba, pero malaking hakbang para sa operational flexibility. Mga kababayan, ang PHP 964 na milyong kontrata para sa external fuel tanks ng Black Hawk helicopters ay isang patunay na unti-unti pero tuloy-tuloy ang pag-angat ng ating Air Force capability. Hindi man ito flashy tulad ng pagbili ng fighter jets o missile systems, pero ito ang klase ng upgrade na nagbibigay ng real-world operational impact. Mula disaster response hanggang sa sovereignty mission sa West Philippine Sea, makakaasa tayo na mas magiging handa ang ating mga piloto at sundalo. At habang papalapit ang delivery sa 2026, siguradong isa na naman itong milestone sa AFP Modernization Program. At yan ang kabuuang analysis natin tungkol sa external fuel tanks para sa Sikorsky S-70i Black Hawk ng Philippine Air Force. Ano sa tingin ninyo, dapat ba ESSS na lang ang binili para may attack capability na rin? O tama lang na ETS muna ang unahin para sa extended range at practical na gamit? E-comment ninyo sa ibaba at sabay-sabay nating talakayin. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at e-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa pinakabagong balita at analysis tungkol sa defense at military modernization ng Pilipinas. Maraming salamat sa panonood, at hanggang sa susunod na episode, mabuhay ang sandatahang lakas ng Pilipinas at mabuhay ang Pilipinas. Welcome back sa ating channel.